Hi mga sipag, araw po sa ating lahat. Sa magtatanong sa akin dito kung paano daw po tumagal yung battery ng ating cellphone kung tayo po ay mga heavy user, gamer tayo dito o lagi nanonood po no, na babad tayo sa paggamit ng ating mga cellphone. So paano ba ito matagal malobat? So ito yung i-share ko sa inyo mga sipag, ano, para malaman nyo po kung dapat yung tamang setup dito sa ating phone po dito sa settings para talaga ma-enjoy natin yung paggamit sa ating phone para tumagal ito malobat. So panoorin nyo to hanggang dulo po mga sipag, ano, kasi 10 tips po ito. So unang-una natin gawin, punta tayo sa ating settings na ating phone. Dito sa ating settings sa ating phone mga sipag, ay dito search natin dito sa search bar, search engine, dito yung adaptive battery. Yan, no? Lalabas na po, no? Adaptive battery o adaptive power saving po. So tap natin yung adaptive battery. So i-make sure natin dito na nakatoggle on yan mga sipag kasi ang nakalagay dyan, extend battery life based on your phone usage. So number 1. Then pangalawa naman, yung adaptive power saving. Ayan, no? So toggle on nyo po yan mga sipag, ano, turn on power saving on and off automatically based on your usage pattern. So yan. So adaptive power saving. So turn on nyo yan, toggle on nyo po yan mga sipag. And then, yung pangatlo po nating dapat gawin ay ito na po yung ating battery usage o undiagnosed mga sipag. You know? Search na po yan natin, no? Or usage, battery usage or diagnostics. Ayan, masipag. Ano? Lalabas na po yan dyan, yung battery usage on diagnostics. So, sa inyong Google, meron naman po yan masipag. Ano? Tap na po yan. And then, i-make sure nyo po natin dito, hanapin nyo yung usage and diagnostics. Tap nyo po yan. Then, nakalagay dito masipag, ano? I help improve your Android device experience by automatically sending diagnostic device and app usage dito to Google. This will help battery life and system and app stability. So yun masipag, itaggle on nyo po yung usage and diagnostics. Ayan na. So, yan na po yung ating pangatlo po masipag. And then, yung pang-apat po natin dito masipag ay dito naman po tayo sa ating developers po masipag. Ano? So, para makita po natin yung developers, ma-activate po natin yon, ay pupunta po tayo dito sa ating baba, dito sa ating about phone. Dito sa ating about phone, hanapin po natin dito yung ating software information, and then dito tayo sa build number. So hanapin niyo po yung build number para lalabas po itong ating developer option po masipag, you know? So dito, i-tap natin to ng 7 itong build number. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So lalabas na po yan kung meron kayong mga pattern dyan o puzzle. So yan, buksan nyo po. So developer mode has been turned on. So kinakailangan po yung developer na yan masipag. So back tayo, punta tayo sa ating settings. Dito sa baba, lalabas na po yung, ayan o, developer options. So lalabas na po yan masipag, tap nyo po yung developer option masipag. Ano? So nakatoggle on na po siya mga sipag yung developer option natin. And then scroll down tayo, hanapin po natin yung background limits po masipag. Ano? Dito sa baba, background limits ang hanapin po natin ha. Ayan. So hanapin nyo po.
Background limits, ayan, no? Background process limits. So, ayan, tap nyo po yan. And then, i-make sure nyo po dito na no background processes. So, nasa inyo na po, no? So, nasa inyo po kung standard limit or ilang mga app ang gagana para sa inyo, no? Tatlong process, ayan, no? So, apat. Pero kung gusto nyo po na talagang isa lang yung gagana na app, no? So, no background process. Ayan. So, select nyo po sa no. Ayan na. Ayan, no? No background process. So, yan po mga kasipag. And then, pag once na naka-select on na po yan, tap cancel, and then kung kayo po ay meron kayong mga GCash account, no, sa inyong phone, ay itong developer option, i-toggle off nyo na po mga kasipag. Toggle off. Ayan o, naka-toggle off na po ha. Mawawala na po yan developer option po masipag. So, sunod naman po natin gawin mga kasipag, itong panglima ay search na po natin sa search engine or mods routine. Ayan na, mods routine. Ayan, so mods routines up, and then dito na po, hanapin nyo po natin dito yung battery. Ayan o. So battery mga kasipag ha. So dito po sa battery ay nasa inyo na po, no, kasi dito po masipag mas maganda na restricted battery use while this app is running in the background. So nasa inyo po, no, itong unrestricted. So yan po. So magre-reduce po sa ating battery life, no. So nasa inyo na po, no. Pero ito sa akin, ito naman po yung option. So itong restricted nasa inyo na po kung gagamitin nyo. So yung akin, optimize kasi karamihan naman nagamit ako. Pero kung gusto nyo po makasave ng inyong battery, no, na tumagal at hindi nagamit, no, yung mga app na yon, so itong restricted. So yan po ay option po masipag, no? At dito naman, no, yung dapat natin gawin sa ating phone, hinaan po natin yung ating itong brightness natin, no? Or tayo po dapat ay naka-dark mode. So dark mode, ayan, no? Ayan. And then, ito ay talagang malasakit lang, no? Eye comfort shield. Pwede na rin po, no, para protection sa inyong mata. Then dark mode, no, para iwas tayo sa pagpapabilis na malubat sa ating phone, pati yung brightness natin. And then sa mga naka-experience naman na umiinit yung phone, ang advice po nila ay bumili daw po ng air cooler, no, or talagang cool fever. So yun po yung ginagamit nila sa kanilang phone para hindi masyado mainit at tumagal po yung kanilang battery, para health pa rin yung battery life po nila masipag. So ganun po yung mga na-experience nila at bumibili sila at meron na silang ginagamit. At yun iba naman po masipag, ano, ayun po 15% pa lamang o 20% na kanilang phone ay china-charge na po nila para health battery po sa kanilang cellphone po. So yun po yung mga advice, no, or focus mode, no, kung ano yung mga app na gagamitin, yun lang po ang gagana. So nasa inyo na po masipag kung ano yung dapat nyo pong gawin dyan. So yun po yung mga tamang settings na dapat nyo pong itoggle on para ito po tumagal ang ating phone po. So yun na po, ako po si Kasipag Vlog. Pasupport nyo po sa ating YouTube channel kung meron kayo naintindihan at natutunan sa content nito. At kung nagustuhan nyo video masipag, na pa-subscribe naman po sa ating Quick Chris TV and Kasipag Vlog. At kung meron kayo suggestion at katanungan pa, mag-comment down sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan pa natin ng content video yan hanggang siyempre at huwag rin po kalimutan mag-like and share. Masipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.